Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's video po natin ay muli na naman tayo nandito sa loob ng ating colony para samahan nyo ko dahil yung mga posisyon natin na B1 at B2, maging yung mga possible Blue 2 ay pwede na yata silang iwalay. Pero i-check pa rin natin para mailagay na rin natin sila sa nursery cage. Let's go! Yun nga lang, wala tayong carrier dahil naiwan dun sa Tarlac nung umuwi kami last Friday ay nag-deliver nga tayo ng ibon. Pagbalik namin dito ni Kuya sa Pampanga ay nag-commute lang kami. Nagpahatid lang kami kay Mrs. dun sa may SM Clark. Kaso nga yung carrier nandun na sa may sasakyan, dala-dala ko na. Nung bumaba kami sa terminal ay nakalimutan nga, ayan. So wala tayong lalagyan ngayon. Siguro ito na lang itong pairing box natin, dito muna natin sila ilalagay. Maya-maya kung pwede na talagang iwalay para obserbahan din natin sila at kung pwede natin ilagay dun sa may nursery cage natin para mabigyan na sana silang ng vitamins at pagkain nila. Yun nga palang mga inakay na titry natin iwalay itong cage number 4, tapos cage number 7, tapos 12, tapos dito sa may 13, yung mga last vlog natin, nandito yung mga inakay natin. Saka yung cage number 17 na yon, titignan din natin mamaya kung pwede nang iwalay yung mga sisiw nila. At meron din akong update sa inyo guys, dun sa isang parisan natin, papakita ko maya-maya sa inyo, dito sila sa cage number 10. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Bago po natin silipin yung mga painakay natin na kailangan ng iwalay, ay gusto ko lang po kayong i-update about sa mga ibang parisan natin dito at saka yung mga binaklas natin. So ngayon mauna tayo dito guys na gusto ko kayong i-update. Kung maaalala nyo guys, dito sa cage number 31 natin, ang nakalagay po dati dyan is Bio Opa Pale tsaka yung Green Dilute Opa Split PF. So ang ginawa natin, nag-egg po sila ng 5. Ngayon dahil yun nga yung hen natin na Green Dilute is kukunin ni paring Noel Serrano, binaklas na natin siya ngayon yung mga egg dito na itlog nila is pinaposter na natin. Nandito sila ngayon guys, napisa na dito sa cage number 10. Mamaya ipapakita ko sa inyo guys yung mga sisiw nila. So yung Green Dilute Opa na Split PF ay nandun siya ngayon, nakarest muna siya. So siguro sa linggo papasyalan natin si paring Noel para madala sa kanya to at yung makuha natin yung Par Blue Opa Dilute Cock na nasa kanya at ibabangga natin dun sa may rin dito sa may Blue Ewing Opa Dilute. Titingnan natin, aakyat tayo. Ayun siya guys, oh. Ito yung ibabangga natin. Yan oh, napakaganda ng ibon.
Yan. So yan ang ibabangga natin dun sa ano, dun sa manggagaling kay paring Noel. At yung ano, Green Dilute Opa naman, dadalhin naman natin sa kanya yan. So ang nakaset dito guys, nakapalitan ng ano, ng mga project Opa PF split dilute natin ay ano na ngayon sila, green split Opa split Ino na proven na to, itong cock na to. Ayan siya, yung nasa una, parang ano pa yata, parang olive green yung kulay niya. Itong lalaki nito ay proven na sa akin to na nakapagpalabas na ng Lutino Opa yan. Tapos yung green Opa na nasa dulo, sex lick yan naman yan. So matured na rin yan pero basal siya. Nakita ko nag-banded sila sa flight, tsaka yun, base sa gender nila ay sure tayo sa gender nila, kaya pinagbangga ko na silang dalawa at sinet ko na rin dito sa may cage number 31 natin. At kung maalala nyo naman guys, no, dun sa mga previous vlog natin, itong par blue ano, opa natin, tsaka itong green dan hen, pinang-poster natin yan, di ba? Meron na silang dalawang sisiw na ano, na dan fallow. Tapos yung natitirang itlog nila is pinaposter na po natin dun sa ano, dito sa may cage number 9. Yan, lilipat na natin dyan dahil yung dalawang dance follow guys, ayan, sad to say, hindi kayang binuhay ng ano natin, yung pang poster natin na dance follow. Sa nakikita kong dahilan dahil ano, dahil basal pa siya, ayun, first time niya mag-alaga ng mga inakay, hindi pa siya masyadong ganun kagaling, kaya yung dalawang dance follow na pinaposter natin dito ay hindi nakasurvive. Kaya yung isang itlog na natitira, hindi na natin ano, hindi ko na hinayaan na mapisa sa kanila. Ayun, lilipat na nga po natin dun sa may ano, sa may cage number 9. Maya-maya ay papakita ko sa inyo, medyo malaki na rin yung inakay nila. Sayang nga, bunso nga yun eh. Siguro mga dalawang araw na lang, pwede na natin lagyan ng leg band yun. Kung iisipin natin yung mga naunang dance follow na dalawa, sana napakalaki na ngayon. Pero yun nga, ganyan talaga. Hindi natin maiiwasan yung mga ganyang casualty. Nandito siya guys, so sa cage number 9. Dito natin siya pinaposter sa mga personata natin. Magagaling na pang poster to. Dapat gagamitin ko tong ano na to, itong pang poster natin. Kaso itong mga egg na to is nauna yata ng ano, ng isang linggo sila, or ito yung mga nauna. Kaya nagdalawang isip ako dahil yun, sa mga danhen na lang natin sila pinalimlim. Kaso yun nga, hindi binuhay ng ano natin, ng danhen na ginamit natin na pang poster. Kaya itong last egg na to, ayan siya, nakasulat siya, oh, isang Opa split dan fallow. So ginawa ko dito, sinugalan ko na lang dahil late na yung itlog niya. So far napisa naman siya at ngayon malaki niya. Ayan, titingnan natin siya. Ayan siya oh. Yung nasa dulo yung kulay green. At pwede na rin yata ang ano, lagyan ng leg band kasi yung gamit ko na leg band is 1.5 lang po yung size. Pag medyo lumaki pa dyan ay hindi na natin maisusuot yung ano, yung leg band nila. Kaya siguro bukas lalagyan na natin siyang leg band. Ayan siya guys, oh, napakalaki niya. Kung i-imagine natin yung mga kapatid niya na namatay, siguro kasing laki ng ano na to, Yan, yung blue na yan. So yung kasama na dyan is mga personata po lahat yan. Hindi tayo maliligaw dahil yun, mga personata at yung pinalimlim natin na OPA, split dan fallow, na pwedeng magkak at pwedeng maghen. Ayan, makasama sa mga perso natin. At dito naman guys, sa cage number 10 po natin ay nandito yung mga project natin na OPA PF, split dilute. Ayan, meron silang 5 itlog, apat na yung napisa kaninang umaga, sinilip ko. Meron ng dalawang visual OPA PF, split dilute, base po sa parents nila. So ngayon guys, sisilipin natin kung napisa na yung isang itlog para maipakita ko po sa inyo. Ayan, hindi pa siya napisa, pero yung mga inakay natin, kung titignan po natin yung status nila is malalakas at malilinis naman po sila. Ayan, so meron tayong chance dito na mabuhay lahat dahil yung gamit po natin na pang poster, ayan, yung mga personata po natin na pure ay napakagaling din pong bumuhay ng mga yan. Proven and tested ko na po yung mga yan, hindi lang dalawa, tatlong beses, limang beses kong sinubukan itong mga to. Pagkakaalam ko, wala pa silang record sa akin. Itong mga to na nabugok yung mga itlog nila or na namatay na mga sisiw, lahat binubuhay nila. So pagdating dito guys, i-update ko kayo kung bubuhayin yung apat na to, yung apat na sisiw na to. Sana mapisa po yung itong natitirang itlog natin kasi kaninang umaga tinignan ko po yan, gumagalaw pa siya. So mayroon pang chance na mapisa yung last egg natin. Sana visual OPA PF para split dilute kagad. So yun, napakagandang pyesa rin ng mga inakay natin. Sana in the future ay magamit po natin silang breeder at may share din po natin sa mga kapwa natin breeder. At dito naman guys, sa cage number 17 natin, nandito po yung mga check natin na mga inakay kung pwede na silang iwalay kasi kaninang umaga hindi ko po sinilip. Ayan, kaya samahan niyo ako. At ang gamit po pala natin dito ay back to back green perso na pang poster natin. Actually guys, pinakita ko na nga po ito sa mga previous vlog natin. Pero ngayon ay gusto ko lang i-share sa inyo kung anong status nila at kung pwede na pa talaga silang iwalay. Ayan, sisilipin natin. Kukunin ko lang itong yung flashlight natin. So ayan, sa nakikita ko ay hindi pa sila pwedeng iwalay dahil yung Parblue Ewing natin ay hindi pa kumpleto yung balahibo niya. So pag winalay mo ng maaga yan, may tendency po na mamatay dahil medyo malamig ang panahon natin. Kaya siguro mga isang linggo or dalawang linggo, dito muna siya sa may mga foster parents niya na green personata. Ayan. So ang ID pala ng mga to ay OPA possible blue 2 kasi po ang parents ng mga yan is back to back OPA Parblue na po. Kaya napakagandang pyesa rin ng mga yan. In the future ay magagamit po natin ng mga yan. At kung makikita nyo guys, so napakalinis ng itsura nila. Talagang wala kang makikitang mantsa sa mukha nila. Maging itong mauve na to. Yan, napakaganda ng itsura niya. Ayan, siguro dito muna sila. Stay muna kayo dyan. Mga 2 linggo or isang linggo bago po natin sila iwalay at mailagay na rin po natin sila sa ano, sa mga nursery cage natin. So ngayon guys, nandito tayo sa cage number 4. Yung mga inakay natin, kung pwede na ba silang iwalay, titignan natin. Ayan, grabe, ang lalakas na nila. Ayan sila oh. Yun, nangliliksi na nila. Tulad ng sabi ko guys, hindi po ako nagbe-base sa birthday nila. Nagbe-base ako sa lakas ng katawan nila. Kung makikita nyo ay talagang nagtatampisaw na dito sa may ano, sa may cage, at pagbukas ng ano natin, pagbukas ng nest box natin ay lumabas kagad lahat sila. Ibig sabihin ay malalakas na po sila at kailangan na natin silang iwalay. So ayan, pinakita ko na rin po ito sa mga previous vlog natin, pero this time ay ililipat na po natin sila para mailagay na po natin sila sa ano, sa nursery cage at makapag-breed na itong ano, mga foster parents nila. Ay hindi po pala, mga parents po talaga mga yan. Yung dalawang Misty Blue ay ano, pina-foster po natin yan. Galing dun sa ano, sa cage number 11. Yan. So itong mga to, itong mga inakay natin na yan, ay iwawalay na po natin sila. Maya-maya po ay kukunin natin sila. I-check lang po natin yung ibang ano, mga inakay kung pwede na rin silang iwalay. So dito sa cage number 7, mga OPA PF natin, yung old but gold breeder natin. Titignan natin yung mga inakay niya kung ano, kung pwede na bang iwalay. Kukunin ko lang itong flashlight natin para mas makita po natin ng maayos yung mga inakay nila. O yan, nakikita ko guys, pwede na rin iwalay itong mga to. Eh no, lalakas na nila kaso nagmana sa ano, nagmana sa nanay, hindi mailap kahit buksan mo yung ano, yung cage or yung nest box nila, hindi talaga lalabas. Unlike dito sa ano, sa kabilang cage ay nagtatampisaw kagad yung mga inakay natin. So yan sa nakikita ko guys, so kung titingnan nyo yung ano, kumpleto na yung balahibo, tapos mahaba na at the same time malalakas na rin po sila. Yun nga lang, hindi sila ganun kailap dahil nagmana po sa nanay nila. O yan, itong cage na to, mga inakay po na yan ay lilipat na rin po natin sila sa ano, doon sa may nursery cage po natin na yon para mabigyan po natin sila ng vitamins at pagkain nila. At dito sa cage number 12 po natin, nandito po yung mga grey wing natin, split dan, pinakita ko na rin po yan sa ano, doon sa mga previous vlog natin. Pero this time ay samahan niyo ko. I-check po natin sila kung pwede na ba silang iwalay. So kung nakikita nyo guys, nakalabas na rin po yung mga painakay natin. Ayan, malalakas na rin sila. Yung green opa split dan, tapos yung blue misty gray wing split dan fallow possible opa. Ayan, nagtatampisaw na rin yung green opa natin. Siguro pwede na rin natin iwalay ito. Ay, hindi ko sure kasi parang mahina pa itong ano, itong gray wing natin. Siguro pagsasabay na lang natin sila. Pero itong green pwede nang iwalay ito eh. Sa tingin ko pagsasabay na lang natin sila para hindi naman mainip itong kapatid niya. Ayan.
Ang lakas na rin, oh, nagtatampisaw na rin sa ano, sa cage nila. So pagbukas ng ano, ng nest box nila ay wala na po sila sa loob. Nandito na sila sa labas ng ano, ng cage nila, ayan. At dito naman guys, sa cage number 13 po natin, nandito naman yung ano, yung mga anak ng cage number 12 natin. Ayan, pinakita ko na rin po yan sa ano, sa previous vlog natin. Titignan natin kung malakas na rin sila. Ayan sila, oh. Napakagaling bumuhay ng ano na to, mag-isa lang siya. Binuhay niya yung dalawang inakay natin, no. Pero yun, medyo natakot ako kasi itong nasa taas. Mga split dan po kasi ito, sayang naman kung ano, kung hindi niya bubuhayin. Pero napabilib ako ng pang poster natin na to. Kahit mag-isa lang siya, ayan siya, oh. Yung Parblue Ewing Opa natin. Mag-isa lang siya, binuhay niya itong ano, dalawang Parblue Opa, possible PF. Ayan, napakaganda rin ang itsura nila. Pero may onting bahid. Hindi kagaya ng ano, hindi kagaya ng nandun sa may ano, sa may cage number 4 natin. Malilinis talaga yung mga inakay nila. Pero at this time, nakikita ko guys, malalakas na rin yung mga inakay at kailangan na rin natin silang ano, iwalay para ma-rest itong ano, itong foster parents nila, mailagay natin sa flights at makapagpahinga naman at mahanapan po natin ng ano, ng pares para magamit natin pang foster sa susunod. Ayan guys, no, nakita nyo naman malalakas na po yung mga inakay natin. Kailangan na natin silang iwalay para mailagay na po natin doon sa may nursery cage natin at mabigyan na po natin sila ng vitamin. So ngayon guys, nahuhulihin ko lang po sila dahil hindi ko rin po dala yung tripod natin at wala tayong carrier na ano, siguro ilalagay ko dito sa may pairing box natin or ididiretso ko na lang po doon sa may ano, doon sa may nursery cage natin para mabigyan na po natin sila ng ano, ng vitamins na dextrose para hindi sila masyadong ma-stress. So ayun guys, no, nailipat na po natin yung mga inakay natin dito sa may nursery cage natin at binigay na rin po natin sila ng ano, ng inumin na may konting dextrose to para kahit papano ay hindi naman po sila masyadong ma-stress at mapagod dito sa bagong kulungan nila. Dahil kung nakikita nyo guys ay sobrang naninibago sila. Kanina ay sobrang nagtatampisaw ang mga yan, siguro napagod na lang. At hindi na rin natin sila binigyan ng pagkain dahil for sure hindi muna kakain ng mga yan dahil naninibago pa po sila at napagod yung katawan nila. At dinisinfect na rin po pala natin itong ano, itong nursery cage na to bago po natin sila ano, ilinipat dito. Siguro mga 2 weeks or isang buwan dito muna sila, dito sila magpapalakas talaga bago po natin sila ilipat dito sa may mga flight cage natin. So yun lang guys, no, maraming maraming salamat po sa panonood at pakikipagkwentuhan po sa akin kahit ilang minuto lang. Maraming salamat din po sa pagsama sa akin dahil nailipat na po natin yung mga bagong inakay doon sa may nursery cage natin. Ayan, sana mapalakas natin sila doon bago po natin sila ilipat sa mga flight cage natin. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!